Hi guys! Hello mga kalabs ni Bianca. Look, oh, ayan, may pa-alarm pa talaga si Bianca ng 3:15 p.m. kasi gusto niya daw mag-Jollibee. Pero sabi ko, sige, pwede tayo mag-Jollibee kung after mong mag-sleep ay ikaw ang magigising sa sarili mo. Kaya ayan, nagpa-alarm siya ng 3:15. So guys, <laughs> tingnan natin kung magigising siya. Pupunta muna daw siya sa store ni Dada and then magja-Jollibee daw kami. So ayan na nga, tingnan natin guys kung magigising siya. Bianca! Wake up na! Pagkagaling na pagkagaling sa school, ayan, inantok na. Pero nakakain pa naman siya. So ayan guys, paano yan? Nakatulog na siya talaga. Tapos na yung alarm, Bianca. Paano ka na makakapag-Jollibee? <laughs> Sorry, hindi ka nagising. Nako, alam nyo ba guys, kapag hindi nyo ginising yan at natulog siya kung 3 o'clock, magigising yan ng 6 o'clock na. At pag nagising yan guys, nako, magagalit yan. <laughs> Kasi, masabihin niya, ba't di daw siya ginising? At ayan na nga guys, oh, diba? Nag-alarm na siya. Ang problema, Bianca, hindi ka nagising. <laughs> Better luck next time. Sure na sure ako, iiyak ka para makapag-Jollibee ka ulit. At syempre, si Dada, hindi ka matitiis. Si Mami natitiis ka, pero si Dada hindi. So, let's see. Sleep tight, Bianca. I love you. <laughs> Napagod sa swimming lesson. <laughs>